Maayong adlaw, mga sis. Ngayon nga, mga sis, sasama ako sa catering ni Tita Cory. May tanggap nga sila ngayon at buti naman naisama tayo. Salamat nga sa Diyos at may tanggap tayo, mga sis. Dahil nga sa kalagayan ng ating panahon na sobrang init, suspendido nga ang lahat ng antas ng paaralan dito sa Bulacan. At converted nga ito sa asynchronous classes, which is online nga lang. At ibig sabihin din yan, mga sis, wala rin akong kita dahil sarado ang kantin. So nagpapasalamat din ako sa mga taong kumukuha sa akin para magkaroon ako ng extra income. Ang event pala namin ngayon, mga sis, is nasa Longos, Pulilan lang pala to, malapit lang sa amin. Birthday celebration pala to ng isang tatay. Nakalimutan ko yung edad niya. Sorry naman po. <laughs> Yung nakaitim, mga sis, yan po si Tita Cory. Yan yung may-ari ng catering na sinasamahan ko. At yung dalawang kasama ko, mga sis, sila po yung aming mga waiter na kasama ko ngayon. Ayan, nagkukwentuhan nga lang muna kami dyan, mga sis, kasi maaga ang dating namin. At ang umpisa pa naman ng pagpapakain ay hapon pa or mga gabi pa. Ayan, dalawa nga lang kami ni Tita Cory sa buffet table. Kasi, mga sis, 50 pax lang naman to. Kaya hindi na kumuha ng ekstrang tauhan para sa ganito ka konti lang naman na bisita. Kagandahan lang naman sa ganitong event, mga sis, kasi medyo relax lang kami, unlike sa kasal na sobrang daming participant, kaya mas nakakapagod at mas maraming ginagawa. At pasensya na pala na wala ako gaanong maayos na video kasi that time gahol na kami at syempre kailangan unahin yung trabaho kaysa mag-video-video. <laughs> At dahil wala namang nakapila sa buffet table, konti na lang naman ang bisitang dumating. Ito, inayos ko na itong mga hugasan ko. At ito naman yung inaatupag ko para makauwi kami ng maaga. May lababo naman to si client, mga sis, kaso lang nasa loob kasi ng bahay at nakakahiyang mag-ano doon, magkalat. Kaya mas pinili kong maghugas dito sa labas. Ang lawak po ng bahay nila, ma'am. At nahirapan nga tong mga waiter namin na ihatid yung mga hugasin ko dito sa likod. Kasi sa bungad pa yung ano, event place. Ganito ang mga buhay ng caterer, mga sis. Mga waiter at mga sumasama sa event. Nakakapagod man pero masaya dahil marami kang nakakasalamuhang mga tao at marami kang makikilala. Marami ka rin mapupuntahang mga lugar. At dahil nga dito, mga sis, nakapunta na rin ako ng Cavite. Tsaka Mga Cainta, parteng Metro Manila, ganyan. At binabati ko rin ang lahat ng magulang, mga tatay, nanay, na kayang suungin kahit anong klaseng trabaho. Pwera lang sa illegal ha, para sa pamilya. Kaya I salute you, mga ma'am, mga sir. At sa mga anak din, pahalagahan nyo ang pagod ng inyong magulang. Kung pinag-aaral kayo, mag-aral kayong mabuti. At huwag magpadalos-dalos ng desisyon sa buhay. Focus muna paano mag-improve ang sarili. I-build mo muna yung pagkatao mo at focus ka muna sa mga pangarap mo. Lagi niyong titingnan ang ginagawa ng magulang niyo para sa inyo. Dahil yung pinangbaon mo, pinangmasahe mo, hindi mo alam kung anong hirap ang pinagdadaanan niyan sa trabaho at kung ilang oras niya ginugol ang sarili niya para makuha ang kinikita niya para mairaos ka lang. Kaya bago mo pasukin ang pagjojowa o ang pag-aasawa, bago ka bumuo ng pamilya, siguraduhin mo munang nabuo mo na yung sarili mo. Kasi hinding-hindi ka rin makakapagbigay ng buong pagmamahal sa mga anak mo kung ikaw sa sarili mo kulang ka, kulang ka pa. Sa pag-aasawa ka lang din naman talaga pupunta. Pero huwag kang gumawa ng shortcut. Dumaan ka muna sa proseso. Kasi pagka pinasok mo ng mas maaga yan, wala ka nang kawala dyan. Sabi ika nga ng mga matatanda, hindi yan parang kanin na pag nainitan ka, pwede mong iluwa. Kaya nga yung mga nakakatanda sa atin, lagi nilang sinasabi na mag-aral kang mabuti, ayusin mo yung buhay nyo bago kayo mag-asawa. Kasi sila, danas na nila. Kumbaga nauna na sila, na experience na nila. Kaya ayaw nilang mangyari sa inyo yung mga nangyari sa kanila. Kaya sila nag-a-advise. At ako, danas ko din kasi maaga rin akong nagpamilya. Sa ating mga younger generation, ugaliin ninyong makinig sa mas nakakatanda o sa mga magulang nyo. Kasi sila ang mas nakakaalam kung ano ang nakakabuti o nakakasama para sa inyo. So hanggang dito na lang muna ang aking sermon and advice for the day kasi nga pala ito mga kasama ko eh nagliligpit na oh. Tapos na ang event, mga sis, and pack up na. Bye-bye!